GIST bilang puso ng edukasyon.
Sa bawat pagliwayway ng banaag ng umaga, pakiwari mo'y panibagong sinag ng pag-asa, panibagong araw, panibagong pagkakataon upang ang edukasyo'y matanam at mapantay sa isip ng bawat isa. Pagkakapaham ng edukasyo'y pagkayaring ninanais ng madla.
Madlang nagnanais hindi ng tensyon kundi ng aksyon. Aksyon sa edukasyon na magpapabago sa ating nasyon. Nasyon na hahangad lamang ay iisang layon. Layon na tutugon sa bawat henerasyon. Bawat henerasyon, panibagong pagkakataon. Pagkakataon sa paiba't ibang pabago-bagong panahon. Sa ating mundo na pawala na't heto puro gulo hanggang sa ngayon.
GIST, ang paaralan nagsilbing ikalawang tahanan, kung saan tayo ay natuto, nahubog at nagkaroon ng kamalayan maging ng kaalaman. Sa mga bagay na dapat pa nating matutuhan sa realidad ng buhay na ating iniikutan. Mahirap man, ngunit sa pagtutulungan, tayo'y magmamayat, ito'y malalagpasan.
Sa pag-aaral, lakbayin natin ng may dedikasyon, kasama ang ating mga magigiting na guro sa ilalim ng ilaw ng edukasyon. Hinahamon ang sarili, ito'y hamon ng ating debosyon. Sa GIST, libong mga pangarap ating makakamit sa tamang panahon. Maging magiting sa pag-aaral, magsumikap, simulan na natin ngayon. Ako'y naglalakbay sa hindi subok na daan. Ito ang aking napili para sa aking kinabukasan. Nararanasan ko ngayon sa paaralan na ito ay siyang tagumpay. May mga kasama na sungkitin, mga pangarap at karamay. Sa lugar na ito, ako'y nahubog at nasanay. Kaya buong pasasalamat sa mga mahal na guro na laging nakaantabay. Isang malaking pagkakataon sa tulad kong kabataan. Sana'y magpatuloy ang ganitong sistema ng mabuting paaralan.
Kabataang Pilipino, kay rami sa ati ekspektasyon, kay rami sa ati nanliliit at humahamon. Sa ating panahon ngayon na puno ng problema at rason, ang masasabi ko'y puhon at padayon. Maniwala at magtiwala sa kakayahan, umusad at iwan ang kanilang sabi-sabi na tila'y isang alon. Buksan ang isip, lumaban, kamtan ang marahuyong kinabukasan ng buong tapang at ipakita na iba ang kabataang Christians.
GIST bilang puso ng edukasyon.